Nagbukas ng libu-libong trabaho sa mga Pilipino ang bagong smoke-free tobacco manufacturing facility sa Tanauan, Batangas. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Binuksan na ngayong araw ang isang state-of-the-art manufacturing facility ng mga produktong tabako. Pinangunahan ni First Lady Liza Araneta-Marcos ang inagurasyon ng bagong pasilidad sa Tanauan, Batangas, na layong gumawa ng smoke-free o walang usok na produktong tabako na sumasabay sa demanda ng mga bagong consumer. May lawak ang manufacturing facility na twelve thousand square meters. Walumpu't isang porsyento ng operasyon nito ay pinatatakbo gamit ang sikat ng araw. Pagmamay-ari ito ng isang American multinational tobacco company na namuhunan ng higit walong bilyong piso sa Pilipinas. Ayon sa Department of Agriculture, papalo sa one point eight billion pesos na halaga ng tabako ang binibili sa Pilipinas ng naturang kumpanya kada taon. Nagbibigay ito ng higit apat na libong trabaho sa mga Pilipino. Inaasahang darami pang magsasaka ang magkakaroon ng tiyak na hanap buhay sa pamamagitan ng bagong manufacturing facility.
This is a testament to the Philippine status as one of the leading investment destinations in the world under the Marcos administration.
The quality of a tobacco in, Philip- in Philippines is getting better and better. And we're also thinking about the start using the Philippine tobaccos in the smoke-free products. They require even better quality, consistency, et cetera. But I believe the farmers, the tobacco growers in Philippines can deliver on that, on that quality.
Sa ngayon ay thirty-five percent ng kinakailangang tabako ng mga kumpanya sa bansa ang kayang punan ng lokal na magsasaka. Sa kabila ng El Nino, tiwala ang National Tobacco Administration na mahigitan ang forty-two million kilograms na produksyon ng tabako ngayong twenty twenty-four. Target din palawakin ang mga taniman ng tabako.
Ah, sa area sa Maguindanao, Bukidnon, as far as those areas. Cotabato, Zamboanga, doon yung mga areas na target. May areas ata sa Region one na medyo affected na rin ng El Nino.
Pero yung kahit estimate, ma'am, hin gan hindi ba ganun kalaki yung impact ng El Nino o grave severe na yung epekto ng El Nino?
Hindi naman kasi we have we have already convinced our farmers to plant early.
Sa susunod na linggo, inaasahang tutulak si Secretary Tiu Laurel sa South Korea para ibida ang iba't ibang produkto ng Pilipinas gaya ng avocado na maaaring i-export. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.